Laban! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo!
Halos mapaos si Maris Racal sa kakasigaw sa isinagawang rally kanina sa Luneta para sugpuin ang korupsyon at papanagutin ang mga politikong nagnakaw sa kaban ng taong bayan. Isa lang si Maris sa hanay ng mga artista na aktwal na ginamit ang boses at nakilahok para sa pagbabago ng sistema sa bansa.
Laban! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao! Huwag na... Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao!
Iniitim ko lang ang mga ubang ko. Pero naghihirap pa rin ang Pinoy. At mas masahol pa ang garapalang nangyayari sa araw-araw na panonood natin sa telebisyon. Nakakasuka. Di po ba? Ah, pipigilin ko na po ang sarili ko. Baka himatayin ako dito. Kalma! Kinokongratulate ko po lahat ng mga student leaders. Lahat ng umatake dun sa Discaya residence dahil sila ay matapang. Hindi ako palagi.
Panagutin rin natin si Sara Duterte.
Sana may managot. Kasi minsan nasa news lang, ilang linggo, and then mamamatay. Pero sana ngayon, mamatay. Ngayon, <laughs> ayaw naman natin may patayin, hindi naman tama yun. Pero ang gusto lang natin ay may managot sa lahat na nangyayari. Hindi pwede na parang araw-araw Pasko.
Correct.